Nitong mga nakalipas na araw, mainit na pinagpiyastahan ang pangalan ni Nadia Montenegro kung saan ay inulan siya ng kaliwa't kanang pambabatikos. Ito ay matapos siyang akusahan na gumagamit ng marijuana sa loob ng ladies' room ng Senado. Sa gitna ng pinagdadaanang ito ni Nadia, hindi siya nag-iisa dahil nariyan ang mga kapamilya niya at mga kaibigan na dumepensa at nagbigay ng buong suporta sa kanya. The Philippine Showbiz List presents Nadia Montenegro, sinuportahan ng kaibigan at kapamilya sa gitna ng Isyu sa Marijuana. Nadia's kids lament her crushed dignity. Nangunguna sa nagtanggol kay Nadia ang kanyang mga anak. Ilang araw matapos sa kanyang pagbibitiw, naglabas ng pahayag sa Facebook ang anak niyang si Alisa Asistio kung saan binigyang diin niyang ang kanyang ina ay isang tapat at responsableng empleyado na may malasakit. Present din anya ang kanyang ina sa mga panahon ng sakuna at mahahalagang okasyon sa bansa. Sa isang mas emosyonal na bahagi ng kanyang mensahe, kinwestiyon ni Alisa ang mga taong tila minamaliit ang naging papel ng kanyang ina sa Senado. Hindi raw ito basta-basta lang nanatili sa Senado para magpalamig sa aircon o uminom ng kape, gaya ng paratang ng iba. Dito ipinagtanggol niya ang dedikasyon ng kanilang ina sa kanyang trabaho at binigyang diin na wala itong katumbas na halaga. Ayon kay Alisa, buong puso nila magkakapatid na ipinahiram ang kanilang ina sa bayan dahil nakita nilang masaya ito at nagkaroon ng saysay ang buhay sa pagtatrabaho sa gobyerno. Ngunit sa halip na suklian ito ng pagpapahalaga, ibinalik umano sa kanila ang kanilang ina na wasak, nasira ang pangalan, nawala ng dangal, at nadungisan ang reputasyon. Sa huli, ipinaabot ni Alisa ang kanyang matinding hinanakit sa bayan sa pamamagitan ng mga salitang, "Ang hirap mong mahalin, Pilipinas." Ibinahagi rin ng kanyang kapatid na si Sofia Asistio ang naturang pahayag sa kanyang Instagram stories. Sa isang hiwalay na post, nagpahayag din ng saloobin si Aliana Asistio tungkol sa epekto ng insidente sa kanilang pamilya. Ayon sa kanya, ang sakit na idinulot ng pangyayari sa kanilang ina ay hindi kailanman mabubura. Ibinahagi niya kung paanong naapektuhan hindi lamang ang pangalan ng kanilang ina, kundi pati na rin ang buong pamilya, lalo na ang kanyang mga kapatid na nakaranas ng matinding trauma dahil sa kontrobersya. Anya, napakasakit para sa kanila na makita ang kanilang ina na basta na lamang pinagdudahan, inakusahan at nasaktan nang hindi man lang nabigyan ng pagkakataong ipagtanggol ang sarili. Dagdag pa ni Aliana, hindi karapat-dapat ang kanilang ina sa ganitong pagtrato dahil isa itong mabuting tao. Sa pagtatapos ng kanyang pahayag, nanawagan siya sa publiko na tigilan na ang kanilang ina. Samantala, sa isang post sa kanyang Threads account, sinabi ni Ina na maaaring tingnan ng ibang tao ang kanilang ina bilang isang madaling punteriyahin, ngunit para sa kanilang magkakapatid, si Nadia ang pinakamatibay na pinagmumulan nila ng lakas. Binigyang diin niya na hindi nila kailangan ang pagmamahal ng buong mundo para sa kanilang ina o para sa kanilang sarili. Ayon kay Ina, sa gitna ng lahat ng nangyari, pinipili nilang palibutan ang ina ng pagmamahal, katotohanan at tunay na suporta sa halip na makipagtalo o humingi ng pag-unawa sa publiko. Sa kabila ng sakit at kontrobersya, pinipili nilang manaig ang pagmamahal at katotohanan.
Angeli Pangilinan defends Nadia amid Senate marijuana allegations. Ipinaabot ni Angeli Pangilinan Valenciano, asawa at manager ni Gary Valenciano, ang kanyang matinding pagtatanggol kay Nadia sa gitna ng mga paratang na nag-uugnay sa umano'y paggamit ng marijuana sa loob ng Senado. Isang post sa Facebook, tinawag ni Angeli na sobrang hindi makatarungan ang mga akusasyong ibinabato sa matagal na niyang kaibigan. Ayon sa kanya, mahigit twenty-five years niyang kilala si Nadia at batid niyang matatag ang pananampalataya nito bilang isang Kristiyano, bukod pa sa patuloy na pagsasagawa nitong tahimik na community service habang sinusuportahan ang walong anak na maayos itong napalaki. Ibinahagi rin ni Angeli na aktibong miyembro si Nadia ng kanilang Artist in Touch Ministry. Dagdag pa niya, kamakailan lamang ay nalampasan ni Nadia ang isang malubhang karamdaman, isang laban kontra cancer na halos ikamatay nito, bagay na hindi nito isinapubliko noon. Noong twenty twenty-four, isiniwalat din ni Nadia na siya ay sumailalim sa operasyon sa puso. Kaya't mariing kinwestiyon ni Angeli kung bakit pa ito magpapasangkot sa ipinagbabawal na gamot, lalo na sa loob ng Senado. Ayon sa kanya, si Nadia ay isang matalino, makadiyos at mabuting babae na tahimik lamang na tumutulong sa mga nangangailangan. Nilinaw naman ni Angeli na hindi siya inutusan ni Nadia na magsulat ng nasabing mensahe. Ginawa niya ito bilang pagpapakita ng kanyang matibay na loyalty sa isang kaibigang tunay na nagbago ng buhay at nais mamuhay ng ayon sa pananampalataya. Sa huli, idinulog niya ang kanyang panalangin para sa katarungan para kay Nadia. Sa comment section, simpleng tumugon si Nadia kay Angeli ng I love you. Lotlot de Leon pens a beautiful tribute to Nadia, praises her unshakable faith. Sa mabigat na pinagdaraanan ngayong pagsubok, tunay na nakahanap ng kakampi si Nadia sa piling ng mga taong totoong nakakilala sa kanya. Kabilang nga sa nagpaabot ng suporta sa kanya ay ang longtime friend niyang si Lotlot de Leon. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi ni Lotlot ang isang larawan ng kanilang muling pagkikita, kasabay ng pagbabalik tanaw sa mahigit tatlong dekada nilang pagkakaibigan. Ayon sa kanya, si Nadia ay hindi lamang basta kaibigan, kundi isa niyang kapatid, tagapakinig at ligtas sa sandigan sa bawat yugto ng kanyang buhay. Ibinahagi niyang magkasama nilang hinarap ang mga masasaya at malulungkot na sandali mula sa tagumpay hanggang sa kabiguan, at sa lahat ng ito, hindi raw nagkulang si Nadia sa pagmamahal at katapatan. Pinuri rin ni Lotlot ang katatagan at pananampalataya ni Nadia sa gitna ng mga pagsubok. Ayon sa kanya, sa bawat unos na dumarating, nananatiling mahinahon at dignified si Nadia, bagay na matagal na niyang hinahangaan. Idinagdag din ni Lotlot na lahat ng nakakilala kay Nadia ay makakapagpatunay kung gaano ito kamapagbigay at may malasakit sa kapwa. Sa pagtatapos ng kanyang mensahe, ipinahayag ni Lotlot kung gaano siya nagpapasalamat na kaibigan niya si Nadia. Anya, napakapalad ng sinumang tinuturing na kaibigan si Nadia at isa na siya sa mga yon.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!